Sus Maria Jose. Ah, ganda rin po ang ganap oh. Yun. Aba. Sus Maria Jose po. Eh. Kilabot. Eh, yun oh. Na-spark ay. Ay, yung uwak oh. Aba. Yan, ang dilim na po ng paligid oh. Parang naambo na po. Sus Maria Jose. May paparating pong ulan. Oh.
Napakabilis pong mabago ng ano, ng weather condition, oh. Yan, oh, kanina mainit, tapos ngayon pananghali, oh. Nadagungdong ay. Kalasi pong lurok, ang lakas ng ulan. Para paparito po, eh, dito nagmula yung ano, yung ulan, paparito ng paparito. Naghuhuni na po sa Ilaya, oh. Yung ulan, ulan po yung parang dilig natin, Sus Mariose. Yan, tumahimik na po, naging kalmado yung ano. Pero parang malapit na po.
Yan, ganito po ang ganap bago dumating po ba yung malakas na ulan. Oh. Ah, nawating yung mga niyog parang bag isus maris po. Lakas. Aba. Sus Maria Jose. Ay, ulan na nga po. Malapit na po sa atin ang ulan, no? Yan. Sus Maria Jose. Ah.
Ah. Yeah, sobrang lakas po ng hangin, ano. Kumbaga ganito po nasusukat yung ano, yung tatag po ba ng bahay. Yan, no. Lampasan dito yung hangin sa gitna. Yan, no. Ibabahagi ko na rin po sa inyo. Oo. Pag po malakas yung ano, diretso dito, lampasan lang. Ganito po katatag yung ano ng bahay. Ah, grabe lakas ng ulan, ah. Yan, umalis po mabago ng panahon, no. Ha? Yan, ang lakas. Kami po ay kumubli na ni Utol. Yan, si Utol. <laughs> Tulog ka ba, Calvin? Yan, oh. Kami po ay kumubli at yan ang paparating aho ang ulan, ay. Kaya ho, binahagi ko na lang sa inyo ring ganap bago dumating yung ulan, no. Ha? Pagkalakas, ano? Baka may bagyo naman pala ngayon, ha? Pero parang wala naman tayong balita, eh, ano? Ah, nagalit na ang ulan. Tayo po narito sa taas ng kubo. Lamig.
Pwede na rin pong i-harvest yung ano, lansones yun oh. Dami na nilang luwig oh. Kung napapansin niyo po yun, lansones yun oh. Yung part na yung kahoy na yan, pagkagayan. Hinog na. Pag ano, harvest po natin. Lakas na, parang may bagyo eh. Bali, sabi ko nga po sa inyo, ganito katatag yung ano, ito pong kubo namin dito sa area number 3. Bali siya po ay ano, yung kung lumakas man po yung hangin, lampasan ano po, i-describe ko na po sa inyo yung kabuuan. Pagkatapos po, siya ay hindi nakalapat sa lupa, yung kanyang haligi, nakaputing po ang tawag sa amin. Kumbaga, pag malakas na malakas man po ang hangin, para nag-swing lang siya. Hindi naman po yung swing na tagilid, yung basta parang gumagalaw lang siya. Kumbaga manipis na manipis lang po yung paggalaw niya. Oh, lahat po ng haligi niya, ganyan, no. Tapos siya po ay may haligi na. Ilang piraso bang haligi niya? Bali dun ay, yun, haligi po yan eh. 1, 2, 3. Ito po ay may haligi pa rin dati dito na ano, tatlong haligi yung mismong main, ano po. Tapos dito may haligi pa rin yan, 4. Di wala na nga po. 5. Bali yan po ang haligi niya, ganyan kadami. Lahat po siya yari sa kahoy. Tapos ito 6, 7, 8. Bali 8 po yung haligi nito. Oho, yan oh. Nakapatong po.
Yan, oh, kung mapapansin po ninyo. Lahat siya ay nakapatong laang. Sus Maria Jose. Yan, oh. Nakapatong laang po. Ang sizes po ng haligi niya ay 5x5. Oh, yung pagkakudrado po ba? 5x5. Di po ba ako sa kahoy may 2x2, 2x6, gano'n po. Basta ito ay 5x5 ang sukat. Yan, 5x5. Tapos ito po yung maulawin, mulawin. Oh, yan. Malatubig, yan, matitigas po kahoy. Ang hagdanan po niya ay ano din, kahoy. Nilagay na lang ako ng braces at gawa ko ng mabigat, kumbaga pag dumadaan yung mabigat para nahuyok. Tapos po, di-describe ko na po sa inyo ano. Meron siyang konting balcony. Yan, oh, balcony po ang tawag dito, ano. Yan, balcony. Ito lang, oh. Konting-konti lang. Tapos po, pagka pumanhik tayo galing sa baba, paitaas. Pintuan po yan, pintuan. Yan. Ito po naman, pagdating dito, ito yung pinakakusina, lutuan. Yan, lutuan. Nawala na lang po yung tungko. Lutuan. Lababo. O banggirahan. Banggirahan po ang tawag diyan. May butas yung tatlo para sa usok. Oo, yung atsunomiya. Usok, yung pinakapalabasan ng usok. Oo. Tapos po ito, may dalawang bintana. Isa, dalawa. Oo, yan. Ito po ang ano nitong bahay. Dalawang bintana. Tapos ay ang pinakaano niya, yari lahat ito sa yero. Yan po, oh. Yari lahat sa yero. Pag po open space, ang inyong tatayuan at yari sa yero, mainit. Pero dito po sa amin, mapuno. Yan, oh. Marami siyang nakakashadow. Kaya ho hindi gaano mainit. Pagka ho nagmadaling araw, parang antin sa malamig. Para na tayo naka-air condition, no? Tapos po yung ganitong umulan. Yeah, ay para tayong pakaramdam ko'y para sakay tayo sa air condition, no? Yan. Yun po ang pagkakapakiramdam ko din eh. Ang temperature parang sakay sa bus na. Kung tama yung nakikita ko yung mga 18 degrees Celsius, oh, yan. Tapos, palipos po ito lahat ay yero ay. Yero. Tapos ito po, protection ito sa ano, pagka umuulan or gabi. Yan, oh. Tinutukor po ba? Tinutukuran, no? Yan, oh. Tapos meron siyang lubid. Yan, oh.
Para mag-lock. Tapos ang pinaka-bisagra po niyan ay yung ano lang, pako. Ang bisagra po ay yung mismong na-swing, yung nagalaw. Oh. Yan, dito po ito pinapadlock. Yan, nakasarado na po yan. Pag po malakas ang ulan, sinasarado po namin yan. Tapos dito tayo sa kabilang bintana. Oh. Tour house. Bago dumating ang malakas na ulan. Yan, oh. Puro yari po sa yero. Yan, ganito po ang aming kubo. Oh, yan, oh. Tapos ito pa po. Ito ay nayari ay, ano nga ba? 1990, ano nga ba? 1995. Ay, 1995 nga po yan, oh. Nabuo siya ng 8 28 8 28 2 08 1995 ay di January, February, March, April, May, June, July, August. Birthday na niya sa ano, sa 28. Oh, malapit na mag-birthday. Oh, yan, oh. Ay, di bali ngayon ay 95. Oh, nabuo siya ay 1995. Ngayon ay 2024. Ay, di 95, 2005, ay 10 years. 2015, ay 20 years. Ngayon po pala ito 29 years old na. Birthday po nito, oh, yan, oh. Yan, oh, siya ginawa. Malapit na oh, sa 28 na. Yan, ganyan po katibay, ano. Tapos po, ang inayos lang dito, itong yero na to, bago na yan. Tapos dito, nagkabutas din ng konti. Yan, oh. For repair na rin po naman yan. Ito lang po naman yung naging butas sa bubong. Yan, oh. Matitibay po nung unang yero ay. Yan ho, nabagsakan ng ano, kayakas. Kayakas ng niyog. Yan, oh. Nangyari house tour na. Lahat po ay yari sa yero. Yung pa lang po ang nakumpuni dito. Yan bubong na, ayan yan, side na yan, oh. Parang apat na uhas.
Yan na po, talagang lumakas na po ang ulan. Ito po ay ganito po kami pinrotection na ng bahay na ito po nung dumating yung malalakas na bagyo, ulan, oh, hangin, tagtuyot, oh, yan. Kaya po ganito na kaedad itong bahay na ito. Sus Maria Jose. Yan talagang makikita natin ngayon kahit napakalakas pa ng ulan po, oh, ito pa rin. Yun nga lang po, ang naging ano yan, yung nabagsakan ng kayakas. Tapos po, pagka ano, yan, sasarado na po natin. Oh. Yan na po, pinakasigo. Yun, bali, ito po ang pinarating ko po sa episode na ito. Ano po? Na ganito na po katagal at ganito katatag yung naging kubo po namin dito. Dito na rin po kami lumaki. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Happy lang po. Ingat. Bye.